So inabutan na tayo mga lods ng ulan. Ayan, pauwi pa lang tayo galing barangay uh, Macarascas mga lods. So grabing ulan, walang tigil mga lodi, no? Ginabi na tayo. So ngayon, bibiyahe tayo ng papuntang Macarascas. Si Legendary, buti na lang medyo okay itong motor natin kahit mabasa. Ayan, so ngayon, pauwi pa lang tayo mga lodi.
So buti mga lods ay kumpleto tayo, no? Meron tayong kapote. Ayan, so naghahanda lang tayo mga lods dahil pauwi na tayo papuntang Puerto Princesa City. So malakas po talagang ulan mga lods. Pansin nyo rin dito sa likod natin. Ayan, sobrang lakas po ng ulan. So buti na lang may meron tayong kapote mga lods na dala dito sa motor natin. So grabing ulan. So seven P M na po ito mga lodi, no? So naghahanda lang tayo ng ano natin. So sobrang lakas na kasi ng ulan. Buti na lang yung helmet natin ay yung lens niya mga lodi ay clear. So pinalitan ko kanina, saktong-sakto. Uh, maisara natin yung salamin ng helmet natin at hindi mababasa yung ating uh, mukha sa loob dahil sa sobrang lakas ng ulan. So ayan mga lodi, uh, patapos na rin tayo uh, magsuot ng ating kapote. Ayan, so ready to go na rin tayo mga lods dahil uh, malamig yung biyahe natin ngayong gabi.
So yun mga lods, paalis na tayo dito sa Barangay Macarascas. Ayan, medyo maulan yung panahon. Ayan, si Legendary mga lods. So ayun, drive safe po sa lahat ng mga umuwi mga lodi. Lalong lalo na uh, ganitong tagulan ay madulas talaga yung daanan mga lods. So daan-daan lang po tayo sa pag-drive and syempre uh, doble ingat po mga lodi ko. So ride safe po sa inyo lahat, ingat po.